Sa pagpagpalang araw po sa atin, mga kalingap, ayan. Papunta po ulit tayo ngayon dito sa bahay nila Angel. So ayan, as usual po, pinaglakad na naman ako ni Falcon. At ayun oh. Dahil may dala-dala po siyang bigas, overload na naman si Blue. Kaya ayan, pinaglalakad na naman ako ni Falcon. Dahil madulas po pati ang lupa at umambon-ambon siya. Kaya ayun, lakad na naman si Dora. Ayan, iniwanan ako ni Falcon. Dinala na po natin yung bigas na lulutuin natin sa pa-feeding natin sa Sunday. So, mabigat po yung karga na naman ni Blue, overload na naman sa amin ni Falcon. At dadaan po tayo dyan sa isa pa po nating beneficiary. <coughs> Excuse me po. Abangan po natin sa vlog po ni Rich Falcon dahil hindi na po tayo nagba-vlog dyan sa ating beneficiary. Tatlo magkakapatid, si Hannah, si Christine at si Mary Jane. So si Falcon na po ang nagba-vlog, kaya abangan po ninyo, mga kalingap, yung kanyang mga updates at yung kanyang mga upload sa tatlo magkakapatid dyan. So syempre may dala din po tayo para sa kanila. Kaya medyo loaded-loaded po yung ating motor. So yan po, mga kalingap. Nag-aantay na po si Falcon sa akin kasi nakarating na siya doon. Ay wow! Ang daming hinog ng bayabas! Ay wow! Ayan po. Oh. Ano tayong bayabas? Hayaan natin si Falcon magantay. Hayaan natin si Falcon magantay. Kukuha lang ako ng bayabas. Wait lang. Yan, hayaan natin si Falcon dyan magantay. Kukuha po lang ako ng bayabas. Ayan oh. Dami oh. Ayan oh. Ayan, may itim siya pero maganda siya. Malalaki. So tingnan natin. Kunin muna natin itong bayabas. So yan, ayan, dami oh. Manguha muna tayong bayabas. Hayaan muna natin si Falcon dyan magantay. Ako po kasi ang videographer niya, nasa akin po ang camera niya. Hindi po siya makapag-start mag-vlog. So yan lang. Wait lang. Wait ka lang dyan. So yan. Hayaan na natin siya magantay dyan. Basta ako nangunguha pa ng bayabas. Yan oh. Wow. Wow. At mamaya babalikan kita. Marami pa pong bunga. Yung kakainin lang natin yung aking kinuha. So ayan. Ayan, ayan. Ang dami pa pong bunga oh. Ayan po, ang dami pa pong bunga. Wait lang. Kunin natin ito. Malaki. Ayan. Ayan. Grabe talaga pag bayabas oh. Ay, ko, hindi natanggal.
<laughs> Sabi niya, nangunguha na naman daw akong bayabas. Wait ka lang dyan. Wait ka lang dyan at marami akong bayabas. Ayan o. Ang puno. <laughs> Wait ka lang dyan, Falcon. Pagkatapos mo ako iwanan. Ayan, grabe. Ang daming pakwan pa dito. Mayroon lang talagang sasakyan. Busog na naman talaga si Intoy ng pakwan. Ay, grabe. Ang dami pa po, oh. Mga pakwan. Ang dami pa pong pwedeng kunin pakwan. Wala, wala tayong masakyan. Ayan, dami pang pakwan, oh. Ang pakwan. Favorite pa naman ni Intoy ang pakwan. Ni Intoy ang pakwan. So, yan po. Medyo hingal-hingal na po ako. At malubat na po ang aking cellphone. So, mamaya po ulit tayo mag-update. Pagdating natin doon naman kila Angel. God bless po. Kalingap, nandito na po tayo sa bahay nila Angel. So, ayan. Inabot po tayo ng ulan dito kaya kailangan po talaga natin na mapaumpisahan din po sana yung pagbububong ng bahay nila Angel po, mga kalingap po.
Kahit bubong lang po muna, at least may magamit silang ano, masecure sila, no?
Kahit bubong. May masilungan sila na maayos.
Masecure yung kanilang pwesto. So, bago tayo makapagbubong, syempre po yung status niyan, magdadagdag pa po tayo ng poste dyan, maglalagay tayo ng biga, at pagkatapos nun, tsaka pa lang po may papatong yung mga kahoy. At pag naipatong na po yung mga kahoy, syempre, doon pa lang tayo pwede magbubong. Eh, ang budget natin ay medyo pinaano-ano lang muna natin. <laughs> Kayo nang bahala sa ano, yung gumagawa niyan, sino gumagawa?
Si
Joel. Tuwing ano niya ginagawa? <clears throat> Tuwing anong araw?
Ay, hindi po ano.
Eh kasi may gawa pa sila.
Hindi po ano.
Kaya yon. So, ang importante po dito ay mapatigas muna yung mga poste. And then, pagkatapos ng poste, biga naman.
Inubo na nga siya.
Nasamid ako sa mani. Nakakaubo po pala ang mani. Ayan. So, pagka nabigaan na po, yun na. Magkakaporma na yan. And then, magantay na naman po tayo ng sponsor para sa yero at saka kahoy. Yan.
Ayun, yung kahoy.
Yung kahoy, kaya natin ipatistis yan. Mapapatistis natin.
Para matuyo.
Opo, para matuyo na siya. At para habang tinutuyo si kahoy ay makapag Dagdag na tayo ng poste at saka makapagbiga. Pag yan naman ay nagawa, isang araw lang yan matigas na. Pero syempre, kailangan natin pa-cure yan muna, mga 3 days siguro.
Para matibay.
Para matibay.
Yung mga poste. Poste pa naman.
Yan. So,
So, syempre, kailangan mo ng buhangin. Wala naman kang buhangin dyan.
Oh.
May buhangin ka pa, nanay?
May buhangin dito.
Pang buhos.
Baka po, kaya pa po yung mga yan dyan sa kanaro sa labas.
Pang dire-diretso natin dyan.
Pambiga po.
Hindi, titingnan natin yan mamaya kasi hindi mo tayo makalabas. Ang ano natin dyan, yung crusher.
Graba.
Graba. Kahit na, may nabibili ba dito na kalahating kubiko lang?
Ay, yung crusher po ang wala na po. Doon na po, siyempre sa kukuha ng buhangin.
<laughs> Pwede ba manguha sa ilog?
<laughs> Pwede ba manguha sa ilog?
<laughs>
Malalaki yung sa ilog ay.
Yung malalaki po.
Kailangan po dito yung crusher.
Oo, pambuhos.
Pag ano po niyang bakal,
Ano ginamit nyo na bato? Nung nagbuhos kayo?
crusher po.
Crusher? Ah, crusher.
Crusher po.
Sige.
Pag order po niyang bakal, hindi kasama na po yung kalahati.
Ano lang, kalahating kubiko lang kasi marami na yon. Tapos magdagdag na lang tayo ng isang kubikong buhangin po.
Sama na yun sa biga.
Ayan, so Nay, ano ko lang ha. Bali, materyales ang maipoprovide natin. Ang paggagawa ay pagtulong-tulungan na lang.
Mhm.
Kasi wala, hindi kasama sa budget natin ang
Opo.
bayad sa gagawa.
Pwede na po.
Basta may ano lang natin yung materyales niya.
Mahanap na lang ng panday na ano.
Pwedeng pakainin lang. Pakainin natin ng itik. Painumin natin ng tuba. <laughs> Joke lang po.
Ano.
Peace. Basta yung ano, yung kunin mo yung kahit malakas kumain, okay na yun.
Basta po mabilis.
Mabilis. <laughs>
<laughs> Mabilis tumabaho.
Hindi ba, basta papakainin na lang natin, no. Ayan, salamat po pala kay Tita Annie Haramilla doon sa ibinigay niyong pagmamahal para kila Angel. At sisikapin namin na ano, mabudget yun. <laughs> Kasi alam po natin na hindi pa yun kakasya. Malamang magawa natin ng poste, magawa natin ng biga, mapatistis natin ang kahoy. Hindi ko alam kung magdadagdag pa tayo. Pero yung bubong po nun ay wala pa. Hindi pa po kasali ang bubong. At yan po ay binilang ulit namin ni Angel ay parang nasa 20 piraso na digis. Ay, ano, di 12, no?
12 po.
20 pirasong di 12 ang kailangan po dito sa bahay na ito. So, yun po. At ayan. Sana ay para mabawasan ng problema si Mother dear ni ano.
Kaya po, tag-ulan na po ay.
<laughs> Ngayon po, actually ngayon po ay umuulan po dito.
Umuulan po.
Ayan.
Baha po. Sa baha na naman po. Pumapasok.
Ayan. Kinakabahan nga po si ALJOSH, baka hindi daw po siya makalabas.
Kasi maputik na naman po.
Ay, maputik nga pala.
Kaya si Falcon na noon, malamang maglalakarin na naman po niya ako.
Yung motor natin ay nandyan. So, maglalakad na naman yan si ALJOSH Eagle.
Paglalakarin na naman niya ako.
Di bali po para pumayat naman yan.
Kanina pa.
Ano?
Grabe.
Tuloy ito.
Grabe.
Para pumayat naman.
So, ayan po mga kalingap, inabot ng ulan.
So, yun po, So far, yan na po yung aming estimate sa ngayon. At ano ko pa po ito, papacompute, o, pa-estimate natin kung magkano aabutin yan sa hardware.
Estimate sa hardware. Isa lang naman ang kukuhaan nito.
Up, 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 up. So, ayan, Nay. At least kahit papano, unti-unti ma, may dumidinig ng panalangin ninyo, ano? Talagang malaking pasalamat natin kay Tita Ani Haramilla. Kayo po, pasalamat kayo, Nay.
Ate Ani, salamat po sa binigay po ninyong blessings po para po sa amin.
Blessing.
Yung pong paunang blessings po na binigay ninyo sa aming pamilya ay malaking tulong po para po masimulan po yung...
Mga po.
Salamat po Ate Ani dun sa binigay po ninyong blessing po sa amin ngayon. Nagpapasalamat po akong mabuti kasi po masisimulan na po yung bahay namin kahit po hindi pa po yaring as in yaring buong buo po.
Buong buo.
Malaking tulong na po yun sa amin.
Maging safe lang ano, maging safe lang muna at wala nang ano.
Tag-ulan na po. Opo. Maraming maraming salamat po.
Ayan, thank you, thank you ko pa kay Tita Ani.
Ay, si Angel, oh.
Ayan, ito pala si Angel, oh. <laughs> Tingin si Angel, oh. Ano?
Tita Ani, maraming salamat po dun sa ano, ibigay niyo medyo malalagyan na ng bubong. Eh, umuulan na.
Tag-ulan na kaya.
Matagbagyuhan na dito sa amin.
Nagbiyog ba?
<laughs> Tabagyo.
Nagbaha na.
Yan, mag-shoutout ka din. Yan, shoutout po sa Love and Care. <laughs>
Shout out po sa Love and Care.
Salamat po.
Shoutout po sa Love and Care. Yan. Angel, <laughs> shoutout ka Love and Care.
Shoutout po sa Love and Care.
Ayan, kay Ma'am MJD.
Ma'am MJD.
Ayan. Na-starstruck lagi si Angel ay.
Oo nga eh. Parang lumulutang ka pa
Tulog-tulog.
<laughs> Nagugulat.
ah.
Si tatay pala wala dito mga kalingap. So dumating kami ditong ano daw?
Nasaan si tatay?
Naghihila ng palay.
Naghihilada po ng ano,
Oh.
Palay.
nag-extra ano po income po para po sa aming pamilya.
Pagkain.
Opo.
<laughs> Ay, kasi harvest ng palay.
Opo, nag-harvest po.
Ay, yung dalawang estudyante pumasok.
Pumasok po yung dalawang estudyante ko po.
Naging dalawa estudyante mo, ano?
Dalawang.
Dapat isa lang ay.
Sobra.
<laughs> Naging dalawa na. Naging times 2 na. Eh di bale nanay, konti lang kasi anak mo. At least nadagdagan, di ba, Jel?
Ang hirap po. Diyos ko.
<laughs> So, ayan. <coughs> Naubo tuloy ako. So, ayan po mga kalinga, maraming maraming salamat po. Ayan. Kami po ay patila-tila ng ulan. Daddy. Ay, patila-tila tayo ng ulan. Tapos dadaan pa pala tayo dyan. Ano, mag-aantay pa tayo.
Oo, mag-aantay pa tayo sa pagdating ng mga kinaukulan.
So, ayan. Gagabihin po tayo papunta kay Ate Nora.
Kanila po.
<laughs> So, ayan. Thank you, thank you po. And God bless.
Ay, gusto pumunta muna tayo kay Ate Nora.
Ayan po, ito yung lutuan nila nanay, oh. Kapag nagluluto po sila, kailangan nakapayong.
Nakakaawa po yung aso namin pinatay.
Ito po, oh.
Ay, ano.
Nanay Bia. Ano nga nanay pangalan mo?
Rebecca po.
Nanay Becca.
Ito po ang pagluluto nila dito. Oh. Kailangan nakapayong. Kasi lalabas ka po doon sa bahay nila. Ito po yung kanilang kusina po mga kalingap. Oh, grabe, napakahirap. Paano nanay ko sobrang lakas ang ulan?
Ay, ano po, matahan po, maantay po ng pag ano.
Paano po hindi titila sa maghapon, hindi kakain?
<laughs>
Hindi kayo kakain ay.
Payong na lang po.
Diyos ko po, Lord. Ito po mga kalingap, oh. Napakahirap.
Para hindi na ako magpayong.
Ayan, oh, nakapayong-payong si nanay. Pero po mga kalingap, pag nabubunga natin yung bahay nila, magkarugtong na po yung kusina dyan at saka yung sala. Maglalagay ng kwarto dyan. Pero at least po doon ay magiging safe na sila sa ulan. So kahit na ang problemahin na lang dyan ay yung dingding. Dingding, no, kapag nabubunga natin yan, unti-unti lang po mga kalingap, no, para ma-secure na rin sila nanay sa kanilang ano. Ito pong yero, ibinigay na po yan ng barangay. Ayan, pwede na po yan sa kusina nila, oh. Ilang piraso yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mahigit pa sa kusina yan, no, Nay? Kasama pa dyan yung CR. May sasama pa yung CR dyan sa pagbububong niyan. Yan po yung binigay daw po ng barangay sa kanila nung nagdumaan yung bagyong Ulysses. Yung bagyong Ulysses. So ito po yung kanilang kalagayan po mga kalingap. Oh, sana po ay matulungan na po natin sila na maipabubungan po yung kanilang bahay. Doon, oh, malipat na po sila doon sa bahay nila na yun kasi napakahirap po talagang kumilos ng ganito po, oh. Na nakapakaputik tapos pag ganitong ulan, tag-ulan na po ngayon.
Angel, aanin mo itong nakasalang.
Yun. Kaya po mga kalingap, sana po kami po ay lumalapit sa inyong mga mabuting puso na makakapagtulong po kila nanay para po dito sa pagpapagawa po ng kanilang bubungan. Ayan, oh. Kasi ito po ay kubo daw ito ni Angel at nakikit ano lang muna sila diyan kay Angel.
Lililipan muna kuya dyan ng
Ayan. Ayan na, payo mo na ay. <laughs> Buti na lang kahit umuulan walang hangin. Eh paano kung may hangin dyan?
Nababaklas po itong ano.
Oo, aanggi pa.
Yan. Mahugas ako ng plato.
Grabe. Ang hirap nanay mag-isa sa bahay, no?
Siya po.
Sa'yo na lahat.
Po, yung hugasan ko ay natira po kanina.
Ito po yun, dito naman po sila naghuhugas ng plato.
Yung eskwela po kaya ay nag-eskwela kanina, nag-ani pa po ng gulay pagkakain ng umagahan. Ay di,
Ay, mabuti na at masipag naman na yung mag-asawa, no? Natuto din nung nag, ano na, ano.
Siya po. Parehas na po may pasok.
Anong oras po sila umuwi?
Alas 5 po.
Alas 5 ng hapon. Si tatay po daw ay nakihakot ng palay.
Extra
Nag-extra, naghakot-hakot daw muna ng palay kasi ginamit si Kalabaw. No, saan po dadalhin yung palay na inharvest nila?
Doon po sa ano po. Doon.
Ah, kabila, sa kabilang daan. So, ayan po mga kalingap po. Napakahirap at malinis na po yung paligid nila nanay dito. Kasi ginawa daw po yung taniman nila Richard at saka yung kanyang girlfriend ng kamote. Ayan, oh, malawak-lawak din yung kanilang taniman ng kamote. Ayan. Relate ako dyan kay nanay dati nung dalawa lang kami ni Falcon eh. Kanya-kanya kami lang ang lugar. Pero si Falcon po talaga masipag sa bahay yan. Tapos, nagkakahoy pa po kayo, tapos umuulan, basa ang panggatong.
Binigay po doon sa kabilang ano, bahay.
Tapos ngayon, nabasa pa.
Nabasa.
Ano ngayon ang pinanggagatong mo, Nay?
Bao.
Ah, bao. May nakaipon pala dong bao.
Pong bao.
Malaking tulong din yung bao. Ito po yung kanilang kalagayan.
Angel, kuha mo daw akong bao dyan.
Ayan po. Mga kalingap, inabot na tayo ng tanghalian dito dahil sa ulan. Nakikikain na makikain na rin tayo. Ayan po ang ating ulam. Ito po ulam mo. Si Falcon natutulog pa daw siya. Ang sarap po ng ating ulam mo. Nilagang okra. Ayan, nabot tayo na makikikain tayo dito kay Angel. At nagluto si nanay ng pansit canton. Pero ito po masarap oh. Okra. Mukbang po tayo ng okra. Alright. Masarap to na yung ano, balaw. Again.
May balaw ako dito.
Hindi, masarap yun na pag may balaw.
Ibihilik pa ata si Kuya.
Falcon po, naghihilik pa.
Wala naman atang ibang ano.
Kasi, kanina pa kami dito, inabot kami ng ulan. Inabot din siya ng antok. Kasi napagod siya. Sobrang init po kanina tapos biglang ulan. Ang sarap po ng okra. Ano na, one on one tayo, Nay? <laughs> Nanginginain po kami dito.
Tulog pa si Kuya, baka maubusan ka ng okra.
De, ilaga na lang kita uli ah.
Talagang mayaman sa gulay, okra.
Ito po yung okra.
Kuya, kain na po. Nagmumukbang sa si ate.
Ang harap po ng okra. Ayan, ano.
Binibilang ang
Farm to table po ito. Kaka-harvest lang po nila kanina niyan. Ang harap ng okra.
Des. Malis ka dyan.
Ang salamat na.
Wala naman itong spray.
Dahil ayaw mo na. Ayaw mo.
Mula't mula, walang spray.
Hindi po kasi nila spray kaya organic. Go organic po itong ano, okra. Sarap. Tapos yung sausawan. Toyo. Na may kalamansi.
Nakakailan ka na ate.
Malapit ko na po maubos. Ano na ako? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1 kilong. 1 kilo yan ate.
Isang kilo itong siniluto natin ay. Kumakain nga, isang kilo daw ito. Ito, di ba? Tumayo siya.
Istorbo ka, hindi pa nga ako nakakatulog eh.
Wow, humihilig ka na nga. Takot po siya maubusan ng okra. Tumayo.
Ito ka po.
Hindi oh. Ayun naman sa'yo po ano.
Gusto mo donut?
1 kilo.
Ayoko nga.
1 kilo ang
Nilaga daw okra.
Donut.
1 kilong okra ang kinakain. <laughs>
Isang kilo nilagang okra. Sarap.
Pumunta ka dito para makakain ka lang? Ha?
Magbabayad na lang po ako mamaya.
Pumunta ka dito para makikain?
Magtutulong tayo. Hmm?
Pumunta ka dito para makikain? Ay, sorry naman, napakan ko yung sisiw.
Hindi po niya nagbitbit ng ulam.
Ang dami namang na ano na ni ating ano ito.
Well, tapos, di ba nagbayad na ako dahil nagpili ako ng sitaw.
Hindi ko na pipiliin.
Ikaw, anong ginawa mo? Nagtulog ka.
Paano makakatulog? Di na ako nakatulog, nanggigising ka, hindi ka pa nga
Kaya pala dinig na dinig sa labas yung hilik mo.
Dapat ini-record mo ate yung hilik ni kuya.
hilik.
Ano?
Hindi nga.
Malakas ka.
Jel!
Tapos na po.
Ha?
Nauna na. Gutom na daw.
Matapos na sa lagay na yun, Jel?
Po.
Matapos na sa lagay na yun?
Walang upuan si Papa doon sa may malayo.
Ito po siya dito. Ano to? Mais, oh. Pwede yan.
Para po kay kuya.
Pag bumili po ng mais, kasama pa yung ano, yung gitna.
Hindi po. Ano na lang?
Ito po.
Mukbang po kami ng okra. Pero magkakamay ako. Masarap magkamay. Po yan sa mais. One on one po kami dito sa okra. Huh? <laughs> Natawa kami nanay, di ba? Ang sarap po ng okra. Ang sarap po ng Okra po ito.
Ano anyang ulam yan? Okra lang.
<clears throat> One on one. Kami ng okra. Di ba nanay masarap?
Nakakadosin piraso ako nito pag kami lang ni Papa.
Asa na po si ano? Kuya.
Tapos na po magkain.
Bibilis kumain.
Hindi, karating niya kumain na daw siya.
Saan kumain?
Baka sa pinagtrabawan.
Baka may libreng pakain.
Meron po, libre yun.
Ang ganda pala pag ganitong kainan, ano?
Alis! Alis dyan!
Pansit canton pa.
Alis ka dyan. Hindi kami tutuan ng patis. Talagang magugutom. Hindi pagdating na si Papa, may maani na ng okra. Ito lang ang
Malapit nga lang ngayon doon sa anihan, ano? Basta.
Pinakaani lang ng mga lakas. Yung nakita ko namin bagong ano, bagong tuyo pa lang, dalawang buwan pa lang.
Ang anghang pala niya. Hindi ko siya na ano. Anghang po pala yan. Hindi ko pa na-anticipate yung anghang niya. Diba? Hindi ba mga buwelo?
Hindi, binababa mo eh.
Uy. Kaya kita na po panoorin niya. Kaya nga, biglang ko lang, tapos ang ano naman, yung baso. Libre na po yung gulay.
Maputik na paglabas natin.
Ano? Kailangan mo pa bumalik. Bukas. Ano nga tuyo ito, ano? Ito sabaw. Diba? Tuyo kami pa. Asukal. Hindi na po kami gagawin. Nyog.
Oo.
Pawisan to ha.
Gawa po siguro ng sige, ano? Pati ano yung parang
Ito, grabe. Matapang pala siyang sili. Ano bang klase? Ano kasi ito, pre? Super hot?
Kaya na dyan.
Ilang oras kami nag-meeting?
Saan nilagay mo ito?
Sino nakatid dyan, Jel? Kuya Joel?
Hindi po.
Joel?
Pinsan ko yung asawa ko ng pinsan ni Papa.
Magkano daw po bayad nun?
Ano po?
Magkano daw po bayad sa tricycle?
Wala po.
Dumadaan siya dito?
Nagtatanim po dyan, oh, sabi para si Papa, nagturo, wala naman si Papa yung sa Pasko. Ako lang pa yung tanim namin. Unang tanim ng mais, bagsak. Tanim ng kalabasa, ino, takip ino. Wala, di madadali si Papa. Tapos,
Kaya hindi na natin? Hindi na natin kalabasa? Namatay?
hindi na ako namatay kasi walang buhay.
Grabe yung pagod.
Ano ka? Ay,
Napawis na kayo.
wala ka na
Nagilid pala siya.
tapos binubuto pa rin yung biscuit, nagtad. Iba ko ng biscuit, bago ko
Mal, hindi kaya sa katawan natin na ano, nagugutuman.
Ako kaya hindi halatang mahirap.
Hindi.
Pero pag kumain.
Oo nga, ano, kasi minsan hindi naman nakakain, pero ang taba-taba.
Ano, hindi na ako, sa stress mo yung, ano, hindi po, hindi ka mag-stress.
Nakataba bang stress?
Hindi ka mag-isip kung anong problema mo o ano.
Hmm.
Sa kami naman, hindi naman kami ni Papa. Hindi naman kami Bawa na lasing ko, hindi na siya inom.
Hindi kami hindi nag-away ah. Yun talaga ang nakakaano doon. Hmm.
So, trabaho yan. Nakaka-stress ka pag walang trabaho. Pag di ako makapunta sa taniman, ay.
Yung palang sikreto, yung po pala mga kalingap, ang sikreto ng pagtaba. Yung hindi kayo nag-aaway mag-asawa. Hindi tayo nag-aaway, no? <laughs> Ano mapakatas ko? Yun po pala sikreto nila Nanay Rebecca.
Dapat pala awayin kita para pumayat ka.
Eh, <laughs> kasi kaya hindi ganun daw po ang katawan niya kasi hindi sila nag-aaway. Kaya shout out mga kalingap, huwag kayo mag-aaway. Para lagi kayo mataba.
Hindi kami nagbibiscuit.
Kasi pinagpawisan na ako. Thank you, Lord.
Gawa ng pansit canton.
Thank you, Lord.
Na maalat. Na
Grabe po, nabusog ako sa okra. Ilang okra ko? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 10, 19, 20. Ay, 20 piraso. Grabe.
Kalahating kilo, ate. Nawala.
Grabe ko yung okra.
Nasaan ang mga baso ko? Nawala na.
Grabe po mga kalingap. Dami. Huwag kayo mag-away. Pwede ito mag-away. 20 piraso, kaya kong kainin.
Ay, grabe.
Thank you, Lord.
Nasaan si ano?
Hugasan po mga.
Bumalik na?
Sino po? Baka po nag-aani na.
Nag-aani ng okra. Grabe, pagdating ng bahay. Hindi pa nagpapahinga, trabaho uli agad. Sus, Ginoo, uy. So, ayun po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsama sa amin ngayong araw. Kapag bisita po natin ulit sa bahay nila Angel. So, ayan po ako, iinom na. Thank you, thank you po. And God bless. Shout out po sa Laban Care. Ayan. Jewels 5, Team Tiganger. Shout out po kala Kuya valsantosmatubang, Ate Edna Vlogs, and kalingaprab. And syempre po sa ating mga titas, kay Tita Annie Aramilia, Tita Terry, ayan, Ma'am Lita Haber, Tita Love, Tita Maria Luis, ayan, Tita Erma, Tita Emily, and sa lahat mo ng tita, Tita Norman de Leon, ayan, God bless po sa inyong lahat. At syempre po sa ating mga anonymous sponsor dyan na ayaw po magpabanggit, maraming maraming salamat po, ay, tsaka po kay Kaabian Jesse, ayan, God bless po sa inyong lahat. At sa lahat-lahat po na nandyan, shout out po sa Team Bungisngis. Ay, grabe po ang pawis ko, grabe talaga. Oh, mga kalingap, oh, kumatas-katas na ang langis.
Upang.
So, ayan, thank you, thank you po kay nanay dahil pinakain tayo. Kaya nakikain pa kami dito. Ayan, from farm to table.
Kay ano yan? Kay...
Organic po ito dahil wala po itong spray.
Pang na to.
So, God bless po and mabuhay. Supportahan po natin Rich Falcon TV. Siyempre po, ALJOSH Eagle TV. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please do like, share po and subscribe. Hit the notification bell para updated po kayo sa ating mga video. God bless po. Bye-bye.